Tingnan natin mga idol kung kung luto na. Okay na po siya. Malapit na maluto. Magandang gabi po mga idol. Magluto po tayo ngayon ng ano ng Magluto po tayo ngayon ng paksiw. Ito, may nabili tayong tulingan na isda. Tapos mga idol, itong isa mga idol, ano yun natin? Ihawin po natin to. Isang piraso. So, ilagay po muna natin siguro to. Yan po. Magluto po tayo ngayon ng paksiw. Yan po mga idol. Yan. Tapos, ito po. Ano yun natin mga idol? Saglit lang. Mag ano tayo? Lagyan natin ng ano, kalamansi. Wala tayong suka mga idol eh. Kaya kalamansi na lang. Hindi na rin natin lagyan idol ng ano. Hindi natin lagyan ng kamatis. Para matagal siya ma ano. Baka kasi pag nilagyan ng kamatis, masira kaagad. Ayan. Hindi na muna mga idol. Meron din tayo mga idol ano, may sili din tayo, oh. Pinitas natin sa likod ng bahay. Siling mahaba. Tapos mga idol, mag ano tayo, mag gaya tayo ng sibuyas bawang. Yan mga idol. Gayatan na agad natin ng sibuyas. Po mga idol. Dalawang sibuyas ang ating ilagay. Okay na po yan. Lagay na po natin kaagad. Tapos sunod po natin itong bawang.
Mas masarap mga idol pag maraming bawang at sibuyas. Yan po, lagyan ko na po. Tapos pigaan po natin ng ano, pigaan po natin ng kalamansi po mga idol. Kundi lang kasi yung kalamansi natin. So ayos na po yung mga idol. Lagyan lang po natin ng, wala po tayo nakabili ng Magic Sarap eh. Dito lang po tayo magpaksiw mga idol. Ayan, daming sili ng ano. Hindi natin gitanggalan ng ano, tangkay. Tapos mga idol, asa na yan? Lagyan natin ng kunting mantika mga idol. Okay na po yung mga idol. Tapos itong dambuhalang asin na natin mga idol, pang isang salop. O, di ba mga idol, ganyan magluto ang taga-bukid mga idol. Tapos wala tayong ano mga idol, wala tayong Magic Sarap. Wala tayong Magic Sarap kaya tansya lang, Ajinomoto. Okay na yung mga idol. Ayan na po mga idol oh. Ayan, lagyan lang po natin ng ano, kunting to, kunting ano, tauyo. Kunti lang naman, pang pa ano lang. Yan mga idol, wala na natin nalagyan ng mga idol ng ano. Hindi na natin gilagyan ng luya dahil wala tayong luya. So ayan, okay na yung mga idol. Tapos takpan na natin mga idol. Tapos ayun lang mga idol, wala pa tayong pangpapoy. Papoy muna tayo mga idol. Idol, ang papoy na po tayo mga idol. Ang gatong po natin ay mga sanga ng kawayan.
Isla Tamaran, no? Ang gatong.
Ayan mga idol, ang aming mahiwagang kalan.
Sa kawayan lang. Tamaran talaga ito na bulan.
Kaya yan nagkaganyan. Nagtamaran.
Salang na natin ito mga idol, yung ating paksiw. Paksiw daw ito. Ayan, mga idol, salang na natin. Hintayin lang natin kumulo. Tingnan natin mga idol kung kung luto na. Yan mga idol, malapit na maluto. Yan mga idol, okay na po siya. Malapit na maluto. Tapos ayun mga idol, oh, yung iihawan natin ang isda. Ayan oh. Diyan tayo mag-iihaw ng isda. Tingnan ulit natin guys. Ayan guys. Okay na guys. Luto na siya guys. Okay na to. Yung inihaw na lang natin guys ang ginahintay natin. Guys, ito na yung ano, paksiw natin, yung inihaw na isda. Ito guys yung sausawan natin sa inihaw na isda oh. Tapos meron tayo guys sili. Ayan yung paksiw natin guys na nakalimutan natin lagyan pala ng ano, ng paminta. Sobrang madali natin. Ayan guys oh. Ayan. So, ayun guys, sa mga nanood sa vlog natin ngayong araw, maraming maraming salamat po sa inyo. At kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo po kalimutan subscribe sa aking channel at yung notification bell, at mag-iwan na rin po kayo ng like guys at comment. So yun lang guys, maraming salamat po.